Ah, puto, sikara kayo.
Hi, Kabebe. Magandang buhay. Nandito kami ngayon sa Kongda Bongda. Dito sa may, ano lang, Pampanga River to, oh. Pero may nagtitinda ng kutsinta. Sa puto, bili tayo. Sakto. Almusal ng mga bata. Ka-farmer. Ang kailan ko pa siya niyayaya dito. Kanina umaraw ng kaunti. Sabi ko, yan, umaraw na. Hindi pa tayo pumunta ng dam. Nang nawala ulit yung araw, lumubog ulit. Yun. Sabi ko, tara, punta na tayo.
Ah, sinto, sinto.
Sabi ko.
Yummy.
Wow.
Two, four, six, seven.
O yun, oh, may libre pa. Thank you po. Pag pumunta kayo dito, huwag niyong kalimutang bumili ng kutsinta at puto. Sarap to. Ha? Na umulan-ulan na. Uy, ang gusto ko yung tunog ng ganun. <laughs> Ganun ba? Pepot-pepot. Parang ano. Ah, basa na ako. <laughs> Naka-ano lang kami, naka-single. Kay Pretty. Tapos may nagtitinda ng pamingwit dito, oh. Kung gusto nyong pumunta, wala kayong pamingwit, bili na lang. Ubos na. <laughs> three for one hundred.
Ay,
Ah, <laughs> suki namin sa ano dati, lechon.
gandang umaga po.
Lechon mami.
Ah, anong pong ano, bumiling lechon?
Yan po si Nene. Ang dungis-dungis niya naman. <laughs> Hindi pa siya makaligo talaga ng maayos na ano. Binabalot pala yung paa, nalipat. Yung sa kamay niya. Yun na sa paa na ngayon.
Last na yan mamaya. Anong tawag dyan? Anong tawag sa mga yan, be?
Dut.
Ah? Tools daw, tools. Patingin nga, ang pogi kong baby. Ay, ay, wag naman si mama yung ano mo, pukpukin. Ay, kinis naman niya eh. Ang sweet nitong batang to. Mahilig siya sa tools, tsaka sa mga cars. Sigang-sigang baby ko, lalaking lalaki. Nat, nat, si Nat, Nat.
Nanay.
Nat, Nat. Nat, Nat. Merienda po tayo, sopas. Tingnan niyo si Nene, parang ibon.
Hindi ako makakain eh.
Nga nga lang na nga.
Alala, alala, alala.
Tingnan mo, nakatingin pa sa ano ng ate niya. Gusto niya nga kasi mag-isa siya, kaso mainit pa.
Kalala.
Pinapalamig pa po yung kanya, hindi na siya makapaghintay. Nakijoin na sa papa niya.
Hmm.
Ate, upo ka dun sa table. Do- Ay, dun sa ano, oh, may isa pang chair doon.
Kukuha Papa.
Hmm? Hindi ka na kasya dyan. Subuan mo din daw, Papa. Oh, nagsiselos yung baby girl mo, oh.
Hmm?
Papa, oh.
Hmm?
<laughs>
Hindi ko ganyan.
Yum, yum, Nay.
Hmm, yum yum.
Sinong nagluto?
Baba.
Sino?
Baba.
Papa? <laughs>
Yun, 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 yun. <laughs> Napaliya? Hmm.
Hi, Rowan. Keng Keng Koy. Hmm. Hmm. <laughs> Eh, napapaano sa init, bebe?
Parang masanay.
At,
Oh.
at,
<laughs>
Ano to?
at.
Oh, hindi na to.
Kasi nakikiblo din, oh.
Tingnan mo.
Hmm.
Meron kasi minsan sabaw sa loob ng ano, mainit. Oops. Napaso.
Baba.
Napaso. Ay, nako. Kailangan maligo niya.
Hmm.
Hmm.
Mm.
Last ano mo na nga mamaya.
Baba.
Last ng inject ng ano niya, antibiotic niya.
Graduate ka na, graduate na mamaya.
Mm.
Hmm. Mamimiss ka daw ni Tita Maribel.
Ba't tawag niyo? Ba't tawag na nila sa, sa, sa nurse, tita?
Oh, ayaw mo na.
Kasi dyan lang si ano, Tita.
Baba.
Kapitbahay ni na Uwama.
Baba na, ayaw mo na.
<laughs> Ano siya ni Kuya Jun? Um, anong tawag doon?
Bilas, bilas.
Hipag? Hipag.
Hipag ba? Ay, wa.
<laughs> Ayun, bayaw na babae ni Kuya Jun.
Bayaw na babae, hipag.
Suki din natin sa lechon. <laughs> Pag ano siya, panggabi, madalas na kumakain siya sa lechon house.
Mama.
Maaga silang dumadating.
Mm-mm. Sigurado kilala na ni Naynay.
Ano, ayaw mo nito? Linuwa mo na.
Ayaw na siguro.
Maarte nito.
Bakit anong ayaw?
Pag linuwa niya na, ayaw niya na.
Ah, kung, syempre naman.
Oh.
Um, hindi na nakakain si Papa.
<laughs> Talaga. Ba't ayaw mo niyan?
Anong ayaw niya? Ah, <laughs> pinulot pa yung ano. Ayaw niya nga nang niluwa niya na.
Mm.
Ikaw naman.
Mm. Mm.
Oo.
Dog, oh. May dog.
<laughs> Ay, napaso na naman.
Hat, hat, hat.
At. At daw, ah.
Wala na.
Ginawa mong matanda.
Sanigin mo na yung bagyo.
Merienda, sopas. Hey, grabe na ang Laguna nito. Ang tawag? Sila lang pumasok ngayon. Dapat, alam alam ko lang, ah, si Kuya Jun kasi ginawa yung sa lechonan, yung binili naming motor kahapon.
May ayungin na ako nakita, bebe.
Tapos si Rizal, sinabihan ko kahapon na pumasok kasi nga nag-ano kami ng freezer. Tapos si Jomar,
Ayun, kuya, meron nga. Ha? Meron nga, kuya. Ayungin, no?
nagtanong kasi, kaya sige, sabi ko, pasok ka.
Silver eh. Wala namang iba.
Nasaan?
Mabilis. Nasa ilalim nga pala talaga sila.
Hmm.
Gaganon lang tapos.
At dadami na rin naman yan, di ba?
Oo, oh,
Pero gusto ko lumaki.
lalaki yan, siyempre.
<laughs> Pakainin natin.
Bibili ako ng feeds eh. Magpapakain ako eh para makita natin.
Aangat din kaya yan pag nagpakain?
Oo, oh, patitrain mo yan.
Mm.
May gumanon, papayam, ilang beses. Kulay silver na. Wala namang iba eh.
Baka Imelda.
Hindi, wala namang ibang isda ngayon.
<laughs>
Dito.
Meron na daw may umangat na ayungin.
Magbasa bukas ng dana.
Tapos si Kongkong pumasok, magdidilig ng halaman na. <laughs>
Mga basura.
Nandun siya, nagdilig-dilig siya doon. <laughs> Hindi, joke lang.
Patumpak na kaya natin yung dayaming nando.
Yung mga palaka niya nasa gilid-gilid na lang.
Na, dito na. Sa gilid. Saan ba ba pwede? Dito.
Banda doon sa tingin ko.
Dito sa may gilid yan, papayam. Ay, yung umani, sana, no? Ay, wala nang dayami yung
Yung dun sa ano natin doon, no?
Hmm, wala pa ako nakitang ayungin. Maliit pa lang yan, no? Hindi ko man kasi nakita yan.
Order na sana ako ng ano eh, ng fingerlings ng tilapia.
Nasa hospital kami.
Kaya lang, ayun oh, ayun oh. Oh, oh, ayun di ba?
Nasaan?
Silver eh. <laughs> Kitang kita. Ay, salamat.
Nasaan?
<laughs> Meron nga, kuya. Mabibilis.
Wala naman, hindi, hindi ano yan, hindi butete dahil itim ang butete eh. Silver.
Gaano kalaki yung nakikita nyo?
Siguro one finger. One finger. Mabibilis. Buhay nga sila. Sabi ko pa naman sa vlog eh.
Wala.
Parang yung lumutang doon, hindi naman ganun karami.
Pag may nakita ako, ibabalita ko pagka may buhay.
Ay, nako, si Nene. Iniwan ko lang saglit, sumusunod na.
Pag may nakita ako.
<laughs> Opo!
Mabilis na, saan lang?
Opo, kuya.
Mabilis.
Wait lang, yan na.
Maliliit.
Ayan, good morning ulit. Yung vlog natin, paputol-putol. Ayan, umakyat ako dito kasi check ko para bukas medyo ready na. Tignan nyo naman. Kagabi natulog ako sa roof deck kasama mga bata, tapos si Mama Beth. Hindi ako, napuyat ako. <laughs> Hindi ako makatulog kasi sa roof deck pala mas maingay pag mahangin, mas dinig mo kasi sa room namin dahil naka-close lahat. Uh, hindi ko maramdaman minsan na umuulan na o malakas na ulan kasi wala, ma, hindi masyadong dinig. Pero sa roof deck, dinig na dinig. Kaya ayun, hindi na ako sanay na <laughs> naririnig yung parang gano'n, yung bagyo. Nagkakalampagan, yung mga sanga, hangin. Malakas po yung hangin kagabi. Sa Guagua, ano, baha, Lubao, Florida. Yung mga taga-Arayat, pag ganyan naman medyo swerte po, swerte po kasi nasa mataas na part. Ay naku, yung mga duyan, matutuyo kaya to? Kunin ko. Matutuyo naman siguro to. I-ano ko sa the dryer. Or papalaundry na lang. Noon ko pa gustong labhan to eh. Ah, kaso, ay, may ano pala, may, hindi, ini-sprayan ko naman to every, ano, ng linen spray para medyo mamatay yung kung ano man yung <laughs> mga kumapit. Pero, syempre, kailangan labhan pa din paminsan-minsan. Hindi pala siya pwede kasi may kahoy nga pala. Baka hindi matuyo. Hindi naman siya nababasa dito eh. Mm. Daming lilinisin.
Nasaan kaya yung tuko? Max? Ay! Ito. Hindi gumanda dito. Ito. Ito. Ba't ang dumi? Ako. Hmm? <laughs> Kailangan maano to? Ma-stilol. Pangit oh. Bukas, medyo gaganda naman na daw po yung panahon. Bibili ng feeds. <laughs> Uy, nakatakas si Rowan, oh!
No.
Uy, nakatakas si Nene, oh. Paalis na lang. Nakasunod pa siya. Tumakas. Ay, dahan-dahan naman sa pagkain, baby ko. Masarap. Nagutom ka? <laughs> Hmm.
Ah!
Anong kinakain mo?
Ah! Abutan.
Rowan, later na yan. Nay, ano yan, be? Ano yan? Sarap kain.
Inom muna ako tito ko.
Yummy. Ano yan?
Paotin ng tito ko. Inom ako. Inom ako.
<laughs>
Inom ako.
Mm, galing na ako sa taas. Ulit. <laughs> Pero kanina, pina, may follow-up check-up si Nene eh. Okay na okay na daw po siya, sabi ni Doc. Natakot ka kay Doc, Nay? Ha? Ayo, hindi ko to. Anong kinain mo? Anong kinain mo?
B.
Ha?
B.
Uy! Uy! <laughs> Tapos sakit na ako kasi nagpe-prepare nga kami dun sa ano, tindahan. Galing na ako doon, naglinis-linis kami doon. Kasama ko si Jaisel, tapos si Kongkong nagwawalis doon sa labas. Si Nernel din. Ay! Pinakilaman! Dinadala ko na yung ano eh, inaakit ko na yung uh-oh! Ano, pang-almusal bukas. Mag-ano ako, sopas. Kaso lang, kulang yung ano ko, macaroni. Yung ngayon, yan, bihon na lang. Parang pansit na <laughs> sopas. Nay, madumi yan! Ay, yun. Nakaramdam to na alis ako. Nakasunod agad. Paano mo muna yung face mo? Madumi. Bilis.
Tingnan si Nene, oh. Nagpapagod na naman. <laughs> Nay, di ka man nakakatulong. <laughs> Kanina pa siya nakikipag ano. Wag na! Halika dito! Nay! Oh, oh. Maano na, baka malamok na. <laughs> Nag-install kami ng bang ano, C C T V pa. Kasi minsan, may mga naiiwan yung mga customer. Eh, minsan may mga area na hindi hagip ng C C T V. Yan si Naynay. <laughs> Nanggugulo. Inaagaw pilit yung walis kay Nelnel. Nay, halika! Ayaw makonek. Kaya nang haagaw ng walis. <laughs> Wala. Talagang wala na tayong magagawa. Mahilig talaga siyang <laughs> tumulong. Ah, nakita niya lang nagbitbit ng ano si Rizal. Hmm. Di pa naman lalagay, pinupunasan pa lang. Oh. Nay, di ka ba pwedeng maghintay na lumaki-laki kang kaunti? Lan, may kabilis na ah. Ang bilis oh, kahit di ko utusan.
Wow, galing!
Ah. Bilisan mong lumaki, ikaw na gagawin kong ano.
Yay!
Punasan mo muna yan.
<laughs> Lead man. <laughs>
Punasan mo muna. Di, di pa maano yan.
Oh, pupunasan pa yan.
May alikabok pa. May alikabok pa yung bote.
Eh, bagong, bagong labas naman yan eh.
Oh, aro, oh.
Ay!
Ay!
<laughs> Bagong labas yan. <laughs> Ay! <laughs> Ay! Uh, shiny naman yung bottle eh. Kakaano lang ni Rambo.
Ay!
Kakakuha.
Hulog! Nahulog!
Huyog, huyog.
Nahulog?
Hulog. Tama na, be.
Nahulog? Oh.
Uwi na, uwi na.
Nahulog.
<laughs> Okay na. Connected.
Aro!
Ang galing naman talaga ng baby ko na yan. Ang sipag naman.
Iyo. Iyo.
Uyog.
Uy.
Uy. <laughs> Ay, talagang dalawa-dalawa.
Galing, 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 galing.
Galing ng baby ko na yan. Baka, Lana, baka paglaki mo, tamad ka na.
Nana.
Ha?
Iyo. Iyo.
Nahulog.
Nakuha mo yung mga kalam ko,
O C yan eh.
Galing! Gusto mo ng drink ng ganyan?
Sipag yung baby na yan eh.
Gusto mo ganyan, eh?
Pati yung mga toys niyang kinakalat, silang magkakapatid, mga bata dun. Pag bago matulog, pinapaligpit ko sa kanya. Ay, balik na basal! <laughs> Hindi mo ba kaya? Oh, oh, sige.
Yun.
Ah, oh, wala ka namang sleeper. Akin na lang. Akin na, kay mama mo bigay. Ayan. Thank you. Ang bait mo talaga.
Iyo.
Nahulog.
Hmm.
Iyo. Yun.
Hmm. Doon na lang. Ay, nahirapan si Tito Rizal.
Ah, matsang kalpagkitang kain ng Diyos, pero pali pa nga.
Ay, no? <laughs>
Wala nata talagang makabot siya.
Nakakatulong ka na eh. Ha? Uwi na, uwi na kayo ni Lolo. Oo. Hmm. Ah, hindi pa siya tapos magtrabaho dahil maulan, nagpa-laundry lang po kami. Oh, <laughs> sige. Kita niya, oh. Iakyat mo na yan. Oh. Talagang ikaw na, pahinga ka muna, pahinga. Hmm, bigat pa yan sa'yo. Oh. Ah, ah. Hindi ka, hindi ka pa tapos. Ang hirap pag ano, online. One week po silang online. Tapos, minsan mahina yung net po namin dahil may, ano, ulan. Nag-o-offline activity. Pero napag-iiwanan sila. Dahil, syempre, online yung iba. Tapos sila, naghihintay na lang ako ng mga offline activity nila. Pero nagme-message naman na, na lang ako. Sabi ko, di sila makakapag, ano, Zoom. Ayan si Chichi. Siya naman nagdikit nito. <laughs> Di pa naman kayang ano. Medyo tamad na siya. Ako na nagsulat. Pero siya yung nagdikit-dikit niyan. May five senses. Tapos mga sample yung sa baba. Chi! Hmm, tignan niyo naman yung mga offline activity ni Rowan. Ang dami. Nagawa niya na yung iba. Hmm, pero ang dami yan. Ay.